Uh, masasabi natin peke na ginto. Hello mga ka-Gems, kumusta? So welcome back again sa aking channel. So for today's video guys, mag didik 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 dik dik tayo ng bato. So ayan yung nakuha natin dun sa sapa noon, yung kung napanood nyo po yung video ko nung pumunta ako dun sa sapa. So ito na po yung didikdikan ko for today's video guys. So ito mga gems, ito pala yung didikdikan ko for today's video, ayan o. So kung naalala nyo guys, kung napanood nyo po yung video ko last nung pumunta ako sa sapa, eh, nakuha ko itong mga iron sulfide na ito. So also known as pyrite. So alam naman natin guys, yung pyrite is tinaguran din siyang false gold. Pero not totally guys, kasi nag-research ako doon sa libro, sa mga Google, is itong iron pyrite mga ka-gems, eh hindi talaga siya totally nga masasabi nating peke na ginto kasi uh, napakaganda pa itong ano, isang uri pala ito ng ore which is called an gold ore. So uh, may konti siyang amount na gold and silver, and sometimes daw meron din makahalong ano, platinum. So pero hindi lahat guys. Ayan. Yung nakikita nyong yellow na yan is that is called sulfide. So yeah, made up of sulfur daw. So eh yung gagawin natin is didikdikin natin to. So kumbaga didikdikin natin, hindi natin i-process. Process natin next time kung may mga gamit na tayo. Kumbaga makukuha natin ng ginto ito by using chemicals like nitric acid and uh, muriatic acid. So yun din tinatawag nilang aqua regia, which is the combination of hydrochloric acid or muriatic acid and then nitric acid, which is very dangerous guys. Pero kung ayaw nyong gumamit ng mga acids like chemicals, pwede nyong smelt, pero maraming proseso guys. Uh, kailangan mo paulit-ulit na smelt. Kung baga didikdikin mo lang to, if, uh, uh, susunugin mo para ma uh, disintegrate yung sulfide niya, yung sulfur. And then you are going to put some soda ash and some kind of uh, flux para ma-retrieve natin or ma-extract natin yung gold and silver mula dito sa mga bato na ito. So without any further delay mga ka-gems, let's start our video today.
Ayan mga ka-James, may ito na yung ano. Actually guys, before ako nag-video, may nasibak na ako kahapon pa yung iba, kaya medyo marami na. Ayan, nakakalahati ng isang balde oh. So ito guys, may nabiyak ko ditong kakaibang bato. Hopefully nakikita nyo ng maigi guys oh. Ayan siya guys. So yan, black na medyo may siling-siling. At ito naman sa kabila is yan yung sulfide, yung pyrite. Sulfide, ayan. Hmm, di. Kakainis naman tong cellphone na to, ay mag-focus. Ayan siya mga ka-James. So tara guys, samahan niyo ako. Continue natin tong ginagawa natin.
Ayan, bali mga ka-Gems. Ayan, uh, malapit na siya mapuno. Sobra na sa kalahati, oh. So hindi talaga totally, kumbaga medyo ano lang siya. Parang dina dinaan natin siya sa jaw cracker. So ayan, may, may natira pa dito. May natira pa dito mga ka-Gems. Hindi ko na lang binakbak kasi napakatigas. Hindi ko ano. Tsaka konti lang din naman ang laman na ito eh. So ayan, ito lang muna for today's video. So kumbaga guys, yung video na to is ano lang, stone cracker lang ah. Stone crusher. <laughs> Stone cracking yung ginawa natin. So ayan, may natira pa dito. Ayan. Baka itabi muna natin, and I think ituloy ko to mamaya or bukas itong natira. Then after that, didikdikin natin ito ng pinong-pino itong na, na biyak natin. So that's it for today's video mga ka-Gems. So abangan nyo, uh, abangan nyo yung pag-process natin ito sa mga dinikdik natin mga bato. So hopefully may makuha tayong mga precious metals mula dito sa ating uh, dinikdik sa ngayong araw. So that's it for today's video guys, and I'll see you next time.